Hello guys, what is up? At matapos ang bagong update sa C P M one at ngayong araw ay nagbabalik na naman ako dito sa C P M two at sa survival series ko dito. Ngayong araw nga pala ay merong isang subscriber ang panay request sa akin na kuyahan kung may sports car ka ni Kerex, gawa ka po ng Honda F D ni Ser Geybin. At hindi lang nag-iisa ang kanyang request kundi halos kada upload ko ay nagre-request siya tungkol sa Honda F D. Pero bago yan, alam naman natin na si Ser Geybin ay isang famous or sikat na vlogger at content creator na mayaman, mabait, gwapo, walang inaapakang tao. At ang pangalan nga pala ng nag-request ay si Ernest Alberto. Idol niya ata sobra si Ser Geybin kaya ganun yung request niya, at kaya naman ngayon dahil sobrang dami na niyang request ay pagbibigyan ko na.
Wow!
Pero sa sinabi niyang meron akong Mustang ni Kerex ay oo dati, pero ngayon wala na kasi kinuha na ni Moonton, pinamigay sa mga homeless dito sa C P M two. Okay, para maniwala ka na wala na talaga yung gawa kong Mustang ni Kerex ay ito yung mga kotse ko pa lang sa garahe. So dito ay binili ko na yung tatlong natitirang slot pero wala pa akong binibili na kotse kasi dito banda ay magko-collection pa ako nung nasa Tokyo Drift.
Wow!
Pero dito meron akong smart car na kotse at di ko naman ginagamit ito dahil ginagamit ko lang ito kung merong kailangan na naman na task. So tatanggalin ko na lang tapos dito ko na lang ilalagay yung Honda F D na gagawin ko. Okay, naalis ko na yung smart car at sana pag nabili ko na yung kotse ay dito malalagay at hindi doon sa kabila.
Oh shit! Oh shit!
Tara, bilhin na natin yung F D.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Boy, you get your goddamn ugly ass.
So ayun guys, hinanap ko muna saglit kung meron na bang Lamborghini pero wala pa naman kaya balik na lang.
Gunggong!
So ito na pala yung F D at nagkakahalaga siya ng eighteen thousand pesos na pera. Akala ko pa naman na gold coin kasi meron akong three thousand na gold coins dito.
Ang angas mo ah!
So ayun, nabili ko na at buti na lang talaga dito nag-respawn at hindi doon sa kabila. By the way, ito pala yung sa loob or sa interior niya.
Wow!
Hindi ko gusto pero nagagandahan ako. Bago magsimula, sound check muna sa stock na makina. Okay, tama na bida-bida eh. Okay, so dito kinulayan ko na agad ng kulay puti at hahanap na lang ako dito ng mags na magkasing mukha doon sa kotse niya.
Okay!
So nakahanap na ako dito at kukulayan ko na din ng itim.
Sunod naman ay kunting ayos lang sa suspension kasi medyo patago yung gulong eh. Okay, so balik na tayo dito at uunahin kong gawin ay yung mga basic or madali lang gawin kagaya nito. Sunod naman dito sa windshield. Sa pagkakaalam ko ay nilagyan niya dito ng sticker sa windshield ngayon. So ayun, mukhang okay na siguro to at susunod naman natin kundi yung emblem na Honda.
Oh, hell no!
Hindi ako marunong gumawa pero gagawa pa din ako para sa request.
Let's go!
So ayun, nagbabalik at uunahin ko mismo yung sa harapan mukha kasing mas madali lang dito kaysa sa likod. Kaya tara, wala nang patumpik-tumpik pa. Mahigit ang isang taon sa paggawa ay natapos ko na din sa wakas. Pero para sa akin mukhang maayos naman ang kinalalabasan.
悪くないね。
Okay, so matapos ko nang lagyan ng emblem sa harap at medyo okay naman kaya nilagyan ko na lang din sa mismong likod nito.
Listen, look, and listen, and learn.
Huwag nyo nalang pansinin yung Omnitrix ni Ben ten sa likod. Sadyang childhood ko lang talaga siya kaya nagmukhang ganyan. Okay, yung pinaka-last ay yung mismong plaka niya. Pero di ko na lang gagayahin yung original talaga na plaka niya at lalagay ko na lang dito ay Ser Geybin.
Let's do this.
Okay, so ayun, mukhang okay na ata to at by the way muntik ko na pala nakalimutan palitan yung hood niya, buti na lang napansin ko kagad.
Okay.
At shoutout nga pala sa nag-request nito at ito na yung limang taon na hinihintay mo.
You're so crazy, you're so crazy, you're so cra cra cra, you're so crazy, you're so crazy, you're so crazy, you're so cra cra cra, you're so crazy, you're so crazy, you're so crazy, you're so cra cra cra, you're so crazy, you're so
Far east to west, mic check, one, two, three, four. テリヤキの言葉ネプチューンズのビート。
Okay, so what is up, panibagong kotseng gawa na naman. Kung napapansin nyo ay medyo maliit siya tignan dito kumpara sa iba kong kotse. O di kaya dahil lang dito sa Raptor ko. Okay, so mukhang dito lang muna siguro sa araw na to mga idol, at kung may mga request kayong papagawa na kotse ay malay mo ay gagawin ko sa future survival series ko dito. At kung gusto mo pala yung tatlong bagong kotse sa C P M one ay message mo lang ako sa official Facebook account ko. So yun lang mga idol at salamat sa panonood at hanggang sa muling pagkikita, paalam.